Ako, kabi-kabila po yung mga ikinakasang protesta sa Canada sa harap nga po ng posibilidad na mapadeport mula sa Canada yung mahigit 70,000 na mga international graduates. Yan po ay sa harap na din ng bagong immigration policy sa Canada at kabilang po dyan ang pagtatakda ng limitasyon sa pagkakaloob ng study permit. At dahil po dyan, nanganganib din po na mapadeport yung mga international student na nakagraduate na kapag natapos po sa taong ito yung validity ng kanilang work permit. Inanunsyo rin po ng federal government ng Canada yung paghigpit sa Temporary Foreign Worker Program, kung saan bibigyang prioridad po sa hiring process ang mga Canadian workers. Ang target po ng Canada ay mapababa ang temporary resident population ng Canada sa 5% ng kanilang kabuang populasyon sa loob po ng 3 taon. Currently po kasi, ang antas na yan itong Abril ay nasa 6.8%. At kaugnay ng mga paghihigpit na ito, no, na ipatutupad o ipinatutupad ng Canada, gayon din po ng Australia. Nag-announce na rin po ang Australia na sila po ay maghihigpit pagdating po sa mga international, sa pagtanggap sa mga international student. Ay nasa linya na po ng ating komunikasyon si Undersecretary Eduardo Jose de Vega ng Department of Foreign Affairs. Magandang umaga po, Usec.
Magandang umaga.
Yes po, Usec.
Magandang umaga po.
Yes, good morning po. Naku, salamat po sa pagpapaunlak ng panayam dito po sa aming programang Usapang Tol. Oho. Ayan, Usec, itong bagong polisiya ng Canada and Australia, gaano ba karami hong mga Pilipino ang maapektuhan? Ilan po bang mga Pilipino ang meron po tayo sa Canada?
Yung statistics ko po na available right now sa Canada, no? Basehan sa numero ng study permits na inisyu ayon sa ating tanggapan o embahada sa Ottawa, sa Canada, no? There were 25,245 permits issued sa 2022 plus 33,820 issued in 2023. A 2-year validity yan. So ang estimate, roughly 50,000, 50 to 55,000 Filipino students, no? So tayong pangatlo na maraming pinakamalaking source, no? China, India at China ang number 1 and 2, tapos Filipinos. We're 5% of all international students, no? So, doon po yun kasi sa dating batas ng Canada, ang mga estudyante pwedeng magtrabaho doon ng 20 hours a week, Tapos pati mga asawa nila, pag pwedeng dalhin, tapos merong work permit. Tapos pagtapos nila tapos ng kanilang studies, di sila mag-apply, no, ng postgraduate work permit.
Mhm.
Eh, iniiba na ngayon ng Canada kasi nililimit nila ang kanilang number of permits to, gusto nila 360,000 lang.
Mhm, mhm.
Eh, dati lagpas 500,000 ang ini-issue nilang permits abroad. Ngayon 360, kaya babawasan talaga nila.
Ah, oho, oho. Sir, itong 55,000 Filipino students na enrolled dyan sa ano na programa po ng Canada, kabilang po sila we expect sa mga maapektuhan ng bagong policy po?
Well, hindi pa. Eh, kung nandun na kayo, hindi na kayo i-deport. No? Tapos na eh, meron na kayo eh.
Mm.
Ang kaibahan lang, ganito po.
Aha.
First of all, hindi sila mga usually college students ha. Ang average age nila mga 31 years, no? May edad na.
Ah.
Sino mga to? Nag-aaral sila sa vocational, hindi sa universities ha. Konti lang yung kumukuha ng mga EB, ganyan, no? So, yung 4-year college course, pala vocational to, yung nag-aaral na mga Filipino students sa Canada.
Mhm. Aha.
Parang paraan to para magkaroon ng trabaho doon, no?
Yes. Mhm.
At nandun na si yung mga opo, yung mga
Parang ginawang ano siya 'no, tulay para kasi pati pati pamilya allowed na isama eh.
yes. Oh, tulay, opo.
Oho.
Yung mga yes, yung misis, yung mga nandun, hindi sila papauwi, nandun na eh.
Aha, okey.
However, pag-graduate, hindi na automatic na makaka-apply ng work permit.
Yun. Yun, doon doon.
Kasi dati, opo, ang bibigyan na lang ng work permit yung nagtapos ng tunay na masteral o doctorate.
Aha. Ah, okey.
Pero yung mga vocational, hindi na bibigyan ng work permit. So, mas mahirapan ng maiwan doon. At pero yung kailangan ng umuwi. Wala pang dinideport, wala silang dinideport na Filipino student.
Okey.
Ang kinakabahala lang nila, okay, nag-aaral ako dito, pagtapos, hindi pala makakatrabaho dito kasi vocational lang yung ina-applyan ko.
Aha. Yun. Mhm. Mhm.
So, yun ang issue. At ginagawa ng ating embassy ngayon, nagkakaroon ng mga information sessions sa mga estudyante para turuan sila about the educational system ng Canada, kung anong pwedeng available.
Hmm. Mhm. Mhm.
Meron pang mga paraan siguro kung paano magtrabaho doon, pero hindi na yung normal work permit na almost automatic na kasi mga international students dito sa Canada, pag uwi, konti lang bumabalik, karamihan talaga naiiwan doon para magtrabaho.
Aha.
Kasi kaya rin ginawa to ng Canada, baka ayun, maaaring mapaliwanagan ko.
Sige ho.
Dati may problema sila na mahina, maliit yung population, maliit yung workforce.
Mhm, mhm.
Kaya ginawa nila, okay, gawin natin through students.
Aha.
Nangyari nga. Ngayon, gusto nila bawasan na. Baka nasobrahan sila. Baka sa palagay ng kanilang mga local governments o mga population, may problema siguro sa housing o sa ganyan, babawasan nila yung number, no?
Aha. Mhm. Yes. Mhm.
So, karamihan po ng mga international students nasa Ontario, tapos British Columbia, na Vancouver, no?
Mhm.
Merong Quebec, Alberta, Manitoba.
Mhm.
Karamihan sa atin nandiyan sa may area ng mga Toronto, at saka sa Vancouver, no?
Aha.
Yung mga main population areas ng Canada.
Mhm.
Pero yung nga, nais kong bigyan ng itong assurance, hindi yung biglang nagde-deport sila ng tao. Ang maapektado, future
Mhm.
students, kukunti na. At saka, kahit na pumunta ka doon, hindi na ikaw makakatrabaho. Maliban kung ang inaaral mo doon ay masterals or PhD.
Yun. Hindi ho yun sakop ng paghihigpit, ano, yung masters and PhD.
Yes, meron tayo, meron, karamihan ng mga Pilipino doon nag-aaral ng, meron nagmamaster sa PhD, pero karamihan yung vocational, yung meron din dito, no?
Mhm. Aha.
Yung one-year course, gano'n. Kasi, yung nga, pati yung mga estudyante nakakatrabaho ng 20 hours a day.
Yes. Mhm. Mhm.
Nung pandemic ma, mas marami pa. Pero ngayon, babawasan nila yun.
Mhm.
Yun ang issue. So, pinapangako ng ating embahada sa Ottawa, at saka yung mga konsulado, meron dyan sa Vancouver, meron sa Calgary, meron sa Toronto. Kung kailangan nila ng assistance, kunyari, financial assistance, yan, repatriation, kunyari, wala na pala silang plane ticket, pero dapat meron, no?
Ayun. Mhm.
Makakatulong kami dyan, makakatulong, no?
Mhm. Yun. Aha.
Pero yung pilitin yung Canada na palitan yung batas nila, ay hindi na natin magagawa.
Yes. Yes.
Maaring makipag-usap tayo with other countries siguro para may cooperation, pero nasa Canada po yan kung ilan ang estudyante gusto nang tanggapin.
Correct. Yes. Mhm. Correct. Agree po, Usec. So ito pong 50, around 55,000 ng mga Filipino students, karamihan po dito ay mga vocational.
Yes.
At
Karamihan.
dahil pag sila ay nakagraduate na, eh, naghihigpit na rin po sa pagkuha ng mga temporary foreign workers eh. So there will come a time na sila po talaga iuwi ng Pilipinas. Doon po papasok ang DFA para po sila ay matulungan kung kailangan po nila ng assistance.
Ito pa po, ganito po. Hindi maganda sabihin ito live on air, na?
Mhm.
Pero alam naman natin ang katotohanan. Mga kababayan natin, makakahanap ng paraan yan. Alam mo na.
Mhm.
Alam mo na, yung pag naiwan kahit walang visa, maghahanap yan ng paraan na makatrabaho doon kahit na walang permit.
Aha. Mhm.
Basta nandiyan ang embahada, sa ibang tanggapan natin, meron din tayong migrant workers offices doon, no?
Mhm.
In case talagang wala na at kailangan umuwi at tapos wala silang kapera-pera, pwede namin tulungan sila dyan.
Ayun.
Yun ang issue na mabahala.
Aha.
Dati, alam nila na pag-graduate, almost sure, meron silang trabaho.
May trabaho sila. Aha.
Ngayon, bawal na.
Ayun.
Yun, siyempre, like, kunyari, nag-aaral ka, kararating mo lang, ang course mo 1 year o 2 years. Tapos wala ka palang kinabukasan sa Canada.
Nako.
Parang isipin mo, well, paano, parang sayang yung ano ko rito, sayang yung punta ko dito, sayang sadya ko rito.
Yes.
So, wag muna. So, meron pa.
Teka, nawala si Usec Eduardo De Vega. Ayan, ibalik lang natin yung linya ng kanyang komunikasyon. Kanyang ipinapaliwanag ano, na nakahanda naman ang embahada ng Canada na tumulong in case po na kailanganin ng assistance ng ating mga kababayan doon na kailangan na po umuwi pagka natapos na yung kanilang ano po, pag-aaral po doon sa Canada. Ang partikular po na apektado rito ay yung mga international students na kumuha po ng vocational courses. Yung mga master's and PhD program ay hindi po kasama dyan sa paghigpit na yan ng Canada. Kasi po, nahaharap po kasi ngayon ng Canada sa housing crisis eh. Ang taas po ng renta doon eh. At tumataas rin ho yung unemployment rate.
Guys, namin take advantage po itong opportunity para kaya tama rin, salamat sa DWIZ kasi mamayang konti may mga unscrupulous agents yan, sabihin nila, go apply for work in Canada through study program.
Aha. Yun nga ho. Yes.
Wala na yon.
Yun.
Wala na ngayon yan sa Canada.
Correct.
Alright. Ngayon, maaari bang may mabanggit ako sa Australia?
Yes po, go ahead sir. Yan po ang susunod ko na maitatanong po, yung Australia po.
Eh, sa Australia, magkakaroon tayo ng programa sa Australia for the Philippines. Ang tawag dyan, Work Holiday Visa. Inaayos lang natin yung
Ano ho ang tawag dyan, Usec? Paulit ho, work
Work Holiday Visa.
holiday visa, okay.
Ang ibig sabihin niyan, parang tourist visa yan for 1 year, pero parang pinapayagan ka magtrabaho habang nandun. Parang holiday, pero meron kang hours of work na pwedeng gawin doon.
Okay. Ah, okay.
Pagtapos doon, baka pwedeng kumuha ng permanent work permit. So, inaayos lang, siguro mag-apply na yan itong taon or maybe next year.
Ah. Aha.
Sa madaling sabi, ang ginagawa ng mga bansa tulad ng Canada, Australia, gumagawa sila ng ibang mga imaginative na, paano ko sabihin, na programs para makakuha ng work, ng trabaho, makabigay ng trabaho sa mga gusto nila. Kasi gusto naman nila Pilipino eh. So, imbis na study, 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 iniisip nila ibang paraan. Kunyari, yung Canada kayo, marami silang pinipirma agreement sa atin. Meron, yung kung health workers, may demand pa rin ng Canada for health workers.
Aha.
Depende yan sa province. Kapipirma lang yung Nova Scotia with the Philippines. Yan. So, hindi ibig sabihin na porket nag-desisyon ng Canada ganito, Australia ganito, parang sinasara nila yung kanilang pintuan, ayaw nila tumanggap ng mga Pilipino. Hindi. Magkakaroon yan ng ibang mga programs or mechanism para meron pa tayong magtrabaho doon.
Ayun.
Pero itong through the students, parang binabawas nila eh, kasi well, baka ayaw na naman maraming estudyante. Sabi sa sino.
Aha. Lalo na ho.
So, anyway, nandiyan naman yung kaya
Parang I understand, Usec De Vega, mukhang sa Canada hindi ho sakop ng paghigpit yung health sector and agriculture.
yes.
Eh karamihan po mga Pilipino yan.
Well, gusto, ano lang, kilala natin. First of all, di ba, pangalawa, Western, kaya tayo, kasi majority Christian, ganun, lumaki ng American influence. So, ano na,
Aha.
kaya, para sa kanila, wala silang discrimination na
Teka, paputol-putol si Usec De Vega.
hindi po. Kaya hanap na tayo ng ibang sistema, ibang mga
Choppy yung linya ni Secretary Usec De Vega,
Ayan.
available mechanism.
DFA, napuputol.
Yung mag-aaral ka na vocational, huwag na muna. Hindi para
Aho, kasi baka may manghikayat ho rito, Usec De Vega eh. Ano ho? Ng mga ganyang programa. So, dapat.
hindi sa kabayan. Opo, maybe kabayan, don't go to Canada for studies kung balak nyo. May iwan doon. Hanap tayo ng ibang program or mekanismo.
Aha.
Saka health workers continue the demand.
Opo. Usec De Vega, kasama na po natin si Senator Tol. Good morning, Senator.
Kanina ko pa minomonitor, Usec, nagcha-choppy lang yung linya mo.
Salamat, Senator. Go ahead. Good morning.
So, ang hihintayin natin, Usec De Vega, ay itong detalye pala nitong sa Australia, yung work holiday visa.
Magandang umaga po. Opo. Sa work holiday visa, hindi pa applicable, no? Kasi ginagawa pa natin yung requirements, no? Yung sistema. Pag magkaroon ka niyan, isang taon, pwede ka sa Australia as a parang semi-tourist, pero with permission, holiday ka pero nagtatrabaho ka.
Aha, for 1 year.
Limited yan. Siguro, limited yung number of hours a week.
Okay. Sige po.
Pero with the option, pagtapos na mag-apply ng regular work permit, yung parang maiwan ka na doon. So parang it's a way na makakuha silang mga skilled workers, no?
Aha.
However, pina-fine-tune natin requirements kasi ayaw naman natin na parang Hindi dumadaan sa POEA yung, kasi kung mga trabador yan, mas maganda may protection.
Yes, oho. Tama, tama ho, tama.
So, yun lang ang pina-fine-tune natin.
Yes.
Pero, ang maganda dyan, ibig sabihin, yung Australia, hindi sarado sa Pilipino.
Aha.
At saka, nung ginawa nila itong patay yung Canada, bawasan natin number of students, hindi nila ibig sabihin, ayaw kasi natin ng Pilipino.
Mhm, mhm.
International yan, worldwide.
Aha.
Yun ang dahilan.
Lahat ho, apektado. Aha.
Opo. Kaya kung Pilipino, eh, habang ngayon pa lang, eh, yung Department of Migrant Workers, pwede kayo makipinayam sa kanila, tuloy ang kanilang mga meetings sa mga Canadian officials tungkol sa mga labor agreements.
Mhm. Mhm.
Kasi, by the way, sa Canada, hindi yun yung labor agreement sa Canada applicable sa buong Canada.
Okay. Mhm.
Dapat bawat bawat province. So, yun, iba-iba, no?
Aha. Okay.
Ang mga pag sa pinirmahan o mga MOU na pinagkakasundo natin with them.
Mhm. Opo.
So, first 50,000, wala yung mass deportation.
Alright.
Ang problema lang, pag mag-graduate na mga yan, baka hindi makatrabaho ulit sa Canada.
Mhm. Okay.
Yung sa Australia, hindi naman ganun kadami.
Yun.
Wala pa sa akin yung data, no? Pwede kong kunin, kasi i-share sa inyo by text, no?
Opo. Aha.
So, tingin ko walang 50,000 Pilipino sa Australia, no?
Mhm. Okay.
So, na estudyante.
Sal
So, ganun, kung napapansin niyo, may mga iba't ibang bansa, New Zealand, meron din ganun eh. Yung, meron silang dinidevise na mechanisms to address their need for skilled workers or their need for population.
Mhm.
Kasi bumababa ang population nila.
Aha.
So, maaari nangyari sa Canada,
Mhm.
oops, oops, ngayon napasobra na.
<laughs> Aha.
Pwede natin balik natin.
Yes, oh.
But Filipinos are very much welcome sa Canada.
Sa
Almost 1 million na yung Pilipino sa Canada.
Ayun, almost 1 million na pala. Naku, maraming salamat, Usec De Vega, sa inyong paliwanag at clarification. Opo. Marami pong salamat, Usec.
Maraming salamat, Usec De Vega.
Magandang umaga. Thank you.
Opo. Yan po si Yus.
Senator, well, so tell your constituents, don't worry, there will still be jobs available in Canada and Australia. Huwag lang pumasok by students. Hindi ubra yon.
Mhm. Yun.
Salamat! Mabuhay!
Salamat po, salamat po.
Buhay po.